Kayong lahat sa daigdig ng kababalaghan. Sabay-sabay nating tuklasin ang mundo ng kahiwagaan.
Ang alamat ng Yamashita Treasure. Noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig, ang Asya ay nasa ilalim ng pananakop ng Imperyong Hapon. Isa sa mga kilalang lider ng kanilang hukbo ay si General Tomoyuki Yamashita, kilala rin bilang The Tiger of Malaya. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ang mga Hapon ay nagdala ng matinding takot sa mga bansang sinakop nila, kabilang na ang Pilipinas. Ngunit sa likod ng mga kwento ng digmaan at karahasan, sumibol ang isang alamat tungkol sa kayamanang iniwan ng mga Hapon bago sila tuluyang natalo. Ito ang tinatawag na Yamashita Treasure. Ayon sa alamat, sa panahon ng pananakop ng Hapon, ang mga opisyal ng militar ay nangolekta ng mga ginto, alahas, at iba pang mamahaling ari-arian mula sa iba't ibang bahagi ng Asya. Ang mga yamang ito ay ninakaw mula sa mga bangko, simbahan, at mayayamang pamilya. Pinaniniwalaang plano nilang ipadala ang kayamanan pabalik sa Japan bilang bahagi ng kanilang warlord. Gayunpaman, habang papalapit na ang puwersa ng Allied Forces, napagtanto ng mga Hapon na hindi magiging ligtas ang pagdadala ng kayamanan pabalik sa kanilang bansa. Dahil dito, napilitan silang magtago ng malaking bahagi ng mga yaman sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Isa sa mga pinakatanyag na pinaniniwalaang taguan ng kayamanan ay ang kabundukan ng Sierra Madre at mga kuweba sa Hilagang Luzon. Sa gitna ng lumalalang sitwasyon ng digmaan noong nineteen forty-five, inutusan si General Yamashita na protektahan ang mga yamang naipon ng hukbong Hapon, kasama ang kanyang mga tauhan, sinimulan nilang maghukay sa iba't ibang lugar upang pagtaguan ng kayamanan. Ang mga kuweba ay pinuno ng ginto at sinelyuhan gamit ang mga dinamita, ang iba'y binalot pa ng mga bitag, tulad ng mga lason, granada, at mga bumabagsak na bato, upang siguraduhin walang makakakuha nito. Upang mapanatili ang sikreto, sinasabing maraming manggagawa, bilanggo, at sundalo ang inutusan na magtago ng kayamanan. Ngunit pagkatapos ng gawain, sila'y pinatay upang walang makapagsiwalat ng lokasyon ng kayamanan. Ang mga nakaligtas lamang ay ang ilan sa mga tauhan ni Yamashita, ngunit dala nila ang lihim hanggang sa kanilang libingan. Nang tuluyang matalo ang mga Hapon sa digmaan, nadakip si General Yamashita ng Allied Forces sa Ifugao noong Setyembre taong isang libo siyam na raan at apatnapu't lima. Siya ay nilitis para sa mga krimen ng digmaan at binitay noong Pebrero taong isang libo siyam na raan at apatnapu't anim. Ngunit bago siya namatay, maraming haka-haka na tinangka siyang pilitin na isiwalat ang lokasyon ng mga kayamanang itinago ng kanyang hukbo. Gayunpaman, nanatiling tahimik si Yamashita, kaya't ang eksaktong lokasyon ng kayamanan ay nanatiling isang misteryo. Pagkatapos ng digmaan, nagsimula ng kumalat ang mga kwento tungkol sa Yamashita Treasure.
Maraming Pilipino ang naniwala na mayroong kayamanang nakabaon sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang mga kwento ng mga nawawalang kayamanan ay nagbigay ng pag-asa sa mga naghihikahos na tao, kaya't maraming naghanap nito sa kanilang mga bakuran, gubat, at bundok. Sa gitna ng paniniwala, may mga ulat na may ilang kayamanan ang natagpuan. Noong dekada twenty seventy, may isang treasure hunter na nagngangalang Rogelio Rojas na nagsabing natagpuan niya ang isang gintong estatwa ng Buddha na puno ng mga alahas sa loob, ngunit ang kayamanan ay kinuha mula sa kanya ng gobyerno noong panahon ni Pangulong Ferdinand Marcos. Ito ay nagdulot ng malaking kontrobersya na nagpatuloy sa loob ng maraming taon.